Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Abril 21, 2025. Habang sumisikat ang araw sa petsang ito ng Abril 21, hinihikayat ka ng universo na ituon ang iyong pansin sa kailaliman ng iyong panloob na kapangyarihan, Scorpio. Ang araw na ito ay may dalang masidhing mensahe na sa bawat umaga ay may panibagong pagkakataon upang muling tuklasin ang lakas na matagal nang nananahan sa loob mo. Hindi ito isang simpleng enerhiya na basta na lamang dumaraan, ito ay malalim, masinsinan, at makapangyarihan. Isa itong paanyaya mula sa kalangitan na muling yakapin ang kabuuan ng iyong pagkatao, lalo na ang mga aspeto mong kadalasang hindi mo nabibigyang pansin. Sa kabila ng ingay ng mundo at dami ng mga tungkulin, may tinig sa loob mo na patuloy na bumubulong, ito ang araw mo para magising ang iyong tunay na sarili. Sa panahong ito, mararamdaman mong may bumubukal na kagustuhan sa iyong puso't isipan, isang walang kapantay na pagnanasa para sa kaalaman, kaliwanagan, at mas malalim na pag-unawa sa mundo at sa iyong sariling kalooban. Para bang may apoy na muling nabuhay sa iyong dibdib, isang apoy na nagtutulak sa iyo upang alamin ang mga bagay na dati mong inakalang hindi mo kailangang malaman. Hindi lamang ito pisikal na kaalaman, kundi espiritual, emosyonal, at intelektual. Nais mong sumisid sa lalim ng mga tanong na matagal nang walang kasagutan, at sa paglalakbay mong ito ay matutuklasan mo rin ang ilang bahagi ng iyong sarili na dati mong itinatago, o marahil ay hindi mo pa nararating. Habang patuloy kang gumagalaw sa gitna ng iyong mga pang-araw-araw na tungkulin, pansinin mo ang mga mumunting senyales ng pagkapagod, mga pagbabagong bigla mong nararamdaman sa iyong isip at katawan. Maaaring ito ay anyo ng pagiging iritable, panandaliang pagkawala ng konsentrasyon, o isang biglaang damdaming para bang nauubos ka. Ang mga ito ay hindi simpleng pagkapagod lamang, ito ay paalala mula sa iyong katawan at espiritu na kinakailangan mo ring tumigil, huminga, at magnilay. Ang pagkaalam kung saan ka nauubos ay isang mahalagang hakbang tungo sa tunay na paghilom at panibagong sigla. Minsan, ang pagtigil ay hindi kahinaan, kundi isang matalinong hakbang upang maipon muli ang lakas na tunay mong kailangan para sa susunod na yugto ng iyong buhay. Sa gitna ng katahimikan ng araw na ito, habang ang mundo ay abala sa pagkilos, bigyan mo ang sarili mo ng sandaling maging tahimik at makinig sa mga bulong ng iyong kalooban. Hayaang lumitaw ang mga sagot mula sa mga tanong na matagal mo nang kinikimkim.
Minsan, ang mga kasagutan ay hindi kailangang isinisigaw, madalas ay naroon lamang sila sa ilalim ng iyong katahimikan, naghihintay na mapansin. Ito ang sandali upang halukayin ang iyong kalooban at tukuyin kung aling mga gawi, paniniwala, o damdamin ang hindi na nakatutulong sa iyong pag-unlad. Ito rin ang panahong maaari mong muling isulat ang mga paniniwala mo sa sarili mo, at itama ang mga kwentong paulit-ulit mong sinasabi sa sarili na maaaring humahadlang sa iyong tunay na tagumpay. Sa paglapit ng gabi, isang mahiwagang panawagan ang maaaring maramdaman mo, isang tawag upang bitawan ang mga bagay na dati mong pinanghawakan ng mahigpit, mga alaala, paniniwala, o ugali na hindi na naayon sa kung sino ka ngayon. Ito ay hindi basta simpleng paglimot, kundi isang mapagpalayang hakbang ng pagbitaw. Sa bawat pagpapaalam, may panibagong espasyong nabubuksan, isang lugar kung saan maaaring manahan ang mga bago, mas makabuluhang karanasan. At habang yakap mo ang pagbabagong ito, tandaan mong ito ay hindi pagkakait, kundi isang pagpapalaya ng iyong sarili mula sa bigat ng nakaraan. Maging bukas ang iyong puso at isipan sa mga pagbabagong dumarating. Sa tuwing isinasara mo ang isang pintuan, isa pang mas maliwanag na landas ang bumubukas para sa iyo. Nasa iyo ang kapangyarihang yakapin ang pagbabagong ito, hindi lamang sa panlabas, kundi sa mismong kaibuturan ng iyong pagkatao. Ang araw na ito ay paanyaya para mas mapalalim ang iyong koneksyon sa sarili, para tukuyin kung sino ka na ngayon, at kung sino ang nais mong maging bukas. Sa aspeto ng karera at kabuhayan, ito ay isang mahusay na panahon upang pag-isipan kung ang iyong kasalukuyang landas ay talagang nagpapasaya sa iyo. May mga proyekto ka bang matagal mo nang gustong simulan ngunit palaging naipagpapaliban? May mga hakbang ka bang nais gawin ngunit natatakot ka sa magiging opinyon ng iba? Ngayong araw, hayaang ang iyong panloob na lakas ang magtulak sa iyo upang gawin ang mga bagay na sa tingin mo ay may saysay para sa iyong kinabukasan. Maaari mong tuklasin na ang tunay mong kaligayahan ay hindi pala nakasalalay sa kung gaano karami ang iyong kinikita, kundi kung gaano ka nakaayon sa iyong layunin sa buhay. Sa larangan ng emosyon at relasyon, maging tapat sa iyong sarili. May mga damdamin ka bang pinipigilan o pilit kinikimkim? Ito ang panahon para buksan ang iyong sarili sa mas malalim na komunikasyon, hindi lang sa ibang tao kundi lalo na sa sarili mo. Minsan, ang tunay na koneksyon ay nagsisimula sa tapang na harapin ang sarili nating katotohanan. Sa pagharap mong ito, mas madali mong makikita kung sino ang mga taong tunay na nakakaunawa at nakasuporta sa iyo. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay kulay maroon, isang kulay ng katatagan, matinding damdamin at tapang. Ito ay magdadala sa iyo ng panloob na lakas at kumpiyansa sa sarili upang mapanatili ang iyong balanse sa kabila ng mga emosyonal na hamon. Ang maswerteng bilang mo ngayong araw ay 13 at 21. Ang mga numerong ito ay sumisimbolo sa pagbabago at panibagong direksyon, mga bilang na nagsasabi sa iyo na handa ka na para sa panibagong yugto ng iyong buhay.
Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang pagsusulat sa iyong journal o paglalakad sa isang lugar na matahimik. Sa mga simpleng gawain ito, makakahanap ka ng malinaw na pananaw sa mga iniisip mo, at mas mapapalalim mo ang iyong koneksyon sa sarili. Isa pa, ang paggawa ng kahit maliit na paglilinis sa iyong paligid ay makatutulong sa paglilinis din ng iyong isipan mula sa mga kalat ng nakaraan. Payo para sa araw na ito, huwag mong ipagkait sa sarili mo ang kapangyarihang taglay mo mula pa noon. May mga damdamin kang kailangang bitawan, may mga paniniwala kang kailangang palitan, at may mga hakbang kang kailangang gawin, kahit na ang lahat ng ito ay tila nakakatakot sa simula. Ang takot ay hindi palaging kalaban, minsan ito rin ay gabay na nagsasabing ang iyong susunod na hakbang ay mahalaga. Sa pagtatapos ng araw, Scorpio, tandaan mong ang iyong paglalakbay ay hindi kailangang madali, ang mahalaga ay makabuluhan. Sa bawat hakbang mong may tapang, sa bawat pasyang nagmumula sa puso, at sa bawat panahong pinili mong magpakatotoo, ay isang panibagong tagumpay na nararapat ipagdiwang. Marami pang darating na araw ng paglago, paghilom, at pagkakatuklas. Ngunit sa araw na ito, binigyan ka ng pagkakataong mag-umpisa muli, at sa pagyakap mo sa pagkakataong iyon, unti-unti mong mararating ang pinakatunay mong sarili. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.